Mag-video lang po tayong saglit. Yon, habang kaka-end lang po natin ng live. Yon, habang nagla-live po tayo, nagkukwentuhan. Ayun, naglalabas Kuya Au. Tapos nagluluto din ng gulay. At hindi naman po tayo nanghingi at hindi rin po natin inaasahan. May isa pong maggugulay na nagdala po ng, nakikiani po siya ng gulay. At i-flex ko lang po at nagpapasalamat tayo. At hindi lang po tayo ng mga nagkagandahan at naghahaba ang talong. Ayan po siya. Ayan. Ayan po, puno tayo ng gulay ngayon. Kuha po tayo ng... Ayun, nahulog. Nagkikinisan po. Yung maliit lang yung kinuha ko pero nagkikinisan. Yung tangkay niya po, bagong pitas pa, bagong ani. Ayan, salamat po sa nagbigay po ng talong kay Kuya Au. Mahilig po tayo sa gulay. Kaya doon po sa nagbigay ng talong, pag nakalabas ng bahay, biglang naglaro po yung aking isipan. Papalitan po natin ito ng kapit asukal. Kasi nasa tabing ilog sila halos nakatira. Ano po sila, upahan na nakikipitas ng gulay. Kalamansi, talong at iba pang klaseng gulay. Sama ko po kayo sa pag nakalabas po ako ng bahay, sama ko po kayo sa ilog. At etong nagbigay po sa akin ng talong na hindi ko inaasahan. Subukan natin libutin yung kubo niya. Subukan natin kung may kapit asukal. Kung aabutin ng budget, siguro kapit asukal tsaka kahit na 5 kilong bigas. Malaking saya yun, di ba? Subukan po natin palitan po ng yung binigay niya po sa akin talong. Subukan po natin palitan po ng ano po, ng kabuhayan, talong at bigas, di ba? Kaya maraming maraming salamat po sa nagpaabot nito. Napadaan lang dito sa aming looban. Naalala po akong bigyan. Dati po natin siya na iba-vlog pero isama ko po kayo sa tabing ilog at dun sa kanyang bahay kubo. At naglaro sa isip ko, napapalitan po natin ito ng talong at bigas. Kaya po, panoorin niyo po yung i-upload po natin. At magdadala po tayo doon ng talong at bigas, papalit po yan. Ayan.
Kumuha nga po tayo para hinugasan ko po siya kasi itinawid siya ng ilog. Ayan. Ayan po siya, ang hahaba niya oh. Yung iba mahaba, pero ang kikinis. Kaya kung ano to, kung bibilin po siguro halos nasa 3 kilo o higit pa. Ang kilo po ng talong ata, pagka yung medyo pangit, 60. Pag ganitong magaganda, pumapatak na 70. Kaya palitan po natin to ng kapet asukal pag nakalabas si Kuya Au. Ano po, maraming salamat po. Ano lang po, para may mai-upload lang din ako at para may makapanood sariwang talong. Hindi ko inaasahan na bibigyan ako ng talong ng isang nakikipitas ng gulay. Upahan lang po sila. Abangan, kon po, kung makalabas po si Kuya Au at kung magkaroon ng budget, dadalan po natin siya ng kapit asukal. At syempre, ala naman tayong budget talagang malakihan. Kapit asukal, samahan natin ng kahit 5 kilong bigas. Ano po, salamat po at shout out po sa mga mommy and daddy at sa mga ninang at ninong natin, shout out sa mga ate, salamat.